Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Magandang magandang umaga sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, na patuloy pong sumusubaybay, tumututok po sa inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programang Kumpirmado. At syempre, bago ang lahat, binabati muna po natin ang ating mga kababayan sa abroad na lagi po natin nakakasama sa tuwing tayo po ay mayroong mga pinalalabas na video dito sa ating programang Kumpirmado. At syempre, sa mga bago po nating mga subscribers, maraming maraming salamat po. Okay, sa araw pong ito, pag-uusapan po natin at ang title po ng ating pag-uusapan ngayon, China o Chinese Coast Guard tuwang-tuwa sa kanilang ginawang panghaharas sa ating mga kapwa Pilipinong Philippine Navy at sa ating mga Philippine Coast Guard. Alam nyo, napabalita ho na pinagmamalaki pa ho ng China, ha? Ipinagmamalaki pa po ng China yung kanilang ginawa. Pinagmamalaki pa po ng mga Tsekwa na ito na kung saan nakaputol sila ng daliri ng isa sa ating mga tropa. No, tuwan-tuwa sila at pinagmamalaki pa nila na matatapang talaga sila kaysa sa mga Pilipino. Kasi biro mo ha, inakyat nila yung sasakyan ng ating mga tropa na mayroong mga daladalang armas. Eh, mukhang may punto nga ang ano dito at mukhang tama ang ating mga kalaban na matatapang nga sila. Kasi biro mo ha, wala silang dalang armas na baril pero sila yung umakyat doon sa mayroong dala-dalang mga baril. Ngayon, mga minamahal kong mga kababayan, Sobrang nakakadismaya. Yung ibang mga kababayan natin, yung kanilang mga reaksyon ay iba-iba. Yung iba, natatawa at nadidismaya doon sa mga ipinadala ng ating gobyerno na parang mga walang alam. Sabi nga nung nag-message sa akin, bakit hindi sila nagpadala doon ng mga taong magagaling sa martial arts, yung may alam sa martial arts, para nang sa ganon, eh kaya nilang agawin, kaya nilang depensahan yung mga umaatake sa kanila. Eh mukhang wala namang kaalam-alam yung mga ipinadala doon. Na tanging alam lang, sumalag, sumalo sa mga gagawin sa kanila ng mga kalaban natin. Yung iba naman, ang reaksyon ay, eh baka naman kasi inutusan na wag lumaban, ganito, ganyan, kasi baka ganito, ganyan. So, maaring, yun nga, yung iba naman, ang reaksyon naman po nila, eh talagang awang-awa ho sa ating mga kababayang Pilipino na nakaranas ho ng pambubuli, pang-aapi, panghaharas sa ating mga kalaban. Alam nyo, tuwang-tuwa, habang tuwang-tuwa po ang ating mga kalaban na doon sa kanilang ginawa, eh, alam ko pong lungkot na lungkot ang mga Pilipino. Lungkot na lungkot yung mga Pilipinong nakikiisa o nakikiramay sa nangyari nga sa ating mga kapwa Pilipino na nagbubuwis ng buhay para po sa ating bansa. Ngayon, isa pa po sa nakakadismaya at nakakalungkot, ewan ko po kung tama ito dahil kinukumpirma ko pa po kung tama itong nakarating sa akin na impormasyon at tama din yung napanood ko doon sa ibang vlog na itong ibang bansa nga na nangako na kapag kami nangyaring hindi maganda sa ating mga tropa ay re-rescue sila. Darating sila para ipagtanggol o sumama para ipagtanggol yung ating bansa o yung karapatan ng ating bansa. Na ayon pa nga sa aking nabalitaan, tila nagbibingi-bingihan na, nagbubulag-bulagan na yung mga bansang nangako na makikiisa sa atin. Pero sana mali yung napanood ko at sana eh hindi nga yan totoo. Kasi pag nangyari po yan, lalabas po nito na tama po yung sinasabi nung Amerikano na nagsasabing ginagamit lamang tayo ng Amerika laban sa China. Kumbaga parang nagiging palaman tayo.
Sa isyu pong ito, sa nangyari po dyan sa West Philippine Sea o dyan sa karagatan o sa isla na kung saan pinag-aagawan ng dalawang bansa, ng ating bansa at ng China. Marami pong pumapasok sa kaisipan ng ating mga kababayan. Isa na dyan na ayon pa nga sa ibang kaisipan ng ating mga kababayan, hindi kaya yung pagbaba ni Sara ay may kaugnayan sa ginagawa ngayon ng China na kung saan nagiging agresibo sila. O kung hindi naman kaya, hindi kaya naging agresibo yung China o itong mga Chinese Coast Guard na ito dahil sa isa-isa nang pinapauwi ng ating gobyerno yung kapwa nila Chino nakasabwat sa Pogo. Alam nyo, para po sa hindi nakakaalam, ayon po sa aking impormasyon, itong mga Pogo na ito na nandito sa ating bansa, nagkalat. 100% po na sinabi sa akin nung kausap ko na nakatira ngayon sa Hong Kong, na ito pa lang si Xi Jinping ang nagpapagalaw nitong Pogo na to. Ibig sabihin, sa kanya to. Sa kanya kasi, hindi niya pwede itong dalhin sa kanyang bansa dahil baka itong pagmulan na pababain siya sa kanyang upuan. Kaya ang ginawa ni Xi Jinping, nakipagsabwatan sa kay Digongyo na papasukin. Ito pala yung kasama talaga, ito yung pinakasentro sa gentleman agreement nila ni Digongyo. Isa to sa naging pinaka-topic nila at pinag-usapan nila na kung maaari, dahil presidente ako ng bansang ito, ng China, hindi ko pwedeng payagan to dito. Kasi pag pinayagan ko to, baka malaman nila na ako ang pasimuno nito. Kaya ang mas maganda, doon na lang sa bansa mo, every month, may matatanggap ka. So, kaya nga namayagpag, kaya nga so bago bumaba si Duterte sa kanyang pagiging presidente, hindi lang po isang trilyon yung kanyang nakuha. Hindi lamang po isang trilyon yung kanyang na kumbaga kinita sa Pogo. No? Malaki ho, sobrang laki. Kaya nga hindi maubos-ubos yung pera nila, bagamat kahit pa araw-arawin nila yung tinatawag natin na ginagawa nilang rally ng mga maisog, hindi maubos-ubos. Eh siyempre malaking budget ho yan. Kasi lahat ng mga binayaran nila kung saan man sila pupunta, iyan po ay gagastusan nila. Yung location, yung, di ba? So marami. Kaya hindi po sila nauubusan ng pera kasi nga, dahil nga sa before bumaba si Digong, marami siyang natanggap o nakulimbat sa pera ng taong bayan at kinita naman sa Pogo. Ngayon mabalik tayo kay Xi Jinping.
Alam nyo, sa ginawang pagpapabalik, ayon po sa ating nakakalap na impormasyon, ito pong nagbigay sa atin ng impormasyon, ito po ay nasa Hong Kong. Siya po ngayon ay Police Hong Kong. Ha, Police Hong Kong. Yung kanyang asawa ay Police Hong Kong. Itong babae po ay Pilipina. So siya po ang nagbigay sa akin ng impormasyon. At itong Police Hong Kong na to ay maraming kamag-anak dyan sa China. At nakakaalam ng mga detalye tungkol nga dito kay Xi Jinping. So ito pa lang si Xi Jinping, siya pala talaga yung nagmamay-ari ng lahat ng pogo dito sa ating bansa. Ayon ho yan sa nagbigay sa atin ng impormasyon. Na kumbaga, itong mga katulad ni Alice Guo, sila lang yung mga katiwala. Sila yung mga taong katiwala na may natatanggap pong monthly. So sila yung nagpapakilalang may-ari, imbes na si Xi Jinping, natural sila yung magpapakilala. Kumbaga, pera ni Xi Jinping yung gagamitin, pero sila ang nakapron. So nung nabalitaan po ni Xi Jinping yung ginagawa ng ating mahal na Pangulo, na unti-unti nang pinapauwi yung mga trabahante ng Pogo, sumiklab po yung galit ni Xi Jinping. At dahil doon, nag-utos siya sa kanyang mga nasasakupan, lalong-lalo na sa Philippine Coast Guard, sa Chinese Coast Guard, na yun na nga, gumanti. Gumanti. Kumbaga, dahil sa galit niya, siguro inutusan niya, sige, gulpihin niyo yung mga yan. Akyatin niyo na kung kinakailangan. Paalisin na yung mga yan. Diba? Sa sobrang galit ho ni Xi Jinping. So, ibig sabihin po, yung nangyayari po ngayon dyan na matindi na na pangyayari dyan sa isla na kung saan pinag-aagawan ng ating bansa, yan po ay may kaugnayan pala sa Pogo. Ha? Na kung saan lumalabas na ang nagmamay-ari ay iisa lang, kundi si Xi Jinping. Kaya nga, nakikipagtulungan ngayon ang mga Duterte kay Xi Jinping. Ha? Kumbaga, meron po silang pailalim ngayon na matinding usapin at sila ay nagpaplano kung paano nila mapapatalsik itong ating presidente sa lalong madaling panahon. Kaya, ang nakakatakot dito, pag nagsanib puwersa ang mga Duterte at si Xi Jinping na meron nang nailagay dito na mga espiya na halos umaabot na po ng milyon. Ayon po sa aking pagkakasaliksik, ayon po sa aking natanggap na pag-iimbestiga, halos milyon na po, ha, yung nakakapasok na dito na ano dito, ay sorry po, milyon tuloy. Halos ilang libo na po ang nakakapasok dito sa ating bansa. Siguro kung di po ako nagkakamali, mga nasa 10 to 8,000 na Chinese na pinapasok dito. At ito po ang malupit. Yung armas ho na gagamitin ng mga ito kung sakaling magdeklara na si Xi Jinping ng gera ay ipinapadaan po sa dagat. Ngayon po, bantayan ho dapat natin yung karagatan kasi kung maalala po ninyo, napabalita po dito mga nakaraang araw lang na mayroon pong war vessel, kung di ako nagkakamali, sasakyan na panggera ng China na lumapit sa ating bansa. Ayon po sa ating natanggap na report, unti-unti na pong nagbababa ng mga kagamitang panggera o mga armas itong ating mga kalaban sa karagatan na kung saan sisisirin na lang ho ng mga diver at saka kukunin pa unti-unti para ibigay isa-isa doon sa mga nagpapanggap na mga estudyante, negosyante at iba pa. So yan po ang nakakatakot ngayon dahil hinihintay na lang ho siguro nila na mabigyan ng isa-isang mga armas yung mga ipinakalat nilang mga espiya dito sa ating bansa bago magdeklara ng gera. Sa madaling salita, mga minamahal ko mga kababayan, maliban nakalaban natin ng China doon sa karagatan, may mga kalaban na tayong nakapasok mismo dito sa ating bansa na dapat nating bantayan. Kaya dapat sa mga kababayan natin, iniinganyo ko kayo. Ang ating bansa, ang ating pamahalaan ay nagbukas para sa mga taong gustong pumasok sa reservice. Pumasok na kayo bago pa mahuli ang lahat. Baka mamaya, ang mangyari niyan, dahil huli na nga ang lahat, tama na lang na tatanggapin natin yung mga balang ipuputok sa atin ng mga kalaban. Kaya doon sa mga kababayan natin na mayroong kakayahan, mga bata pa, may kakayahan, ialay nyo po ang inyong buhay, ang inyong sarili para sa ating bansa. Hindi ko naman po sinabing ialay nyo para magpakamatay kayo. Siyempre, hindi naman natin pinapanalangin na mamatay tayong mga Pilipino. Ang sinasabi natin dito, yung sinasabi kong ialay, siyempre kapag ikaw ay pumasok na sa hukbong sandatahan ng ating bansa, ay kumbaga sa salitang pulis, yung kabilang paa mo ay nasa hukay na, yung kabila, di ba? Naglalakad pa. Pero ganun pa man, mga minamahal ko mga kababayan, kung ano man ang mangyayari, isa po ang aking sasabihin lamang sa ating mga kababayan, sana'y maging handa tayo. Ha? Maging handa po tayo. At sana, mga minamahal ko mga kababayan, mas lalong paigtingin pa ng ating gobyerno na paalisin na dito. At sana yung habang maaga pa, unahan na ng gobyerno na paalisin yung mga Chinese na nandito po sa ating bansa. Ang dami na po nila. Sobrang dami na po ng mga Chinese. Sana i-deport mo na agad, gumawa sila agad ng isang batas na paalisin mo na yung mga Chinese.
Pabalikin mo na sa kanila, babae man o lalaki, para po sa seguridad ng ating bansa. Hindi man sa kung ano man. Ito ay dahil lang po sa iniisip po natin yung kaligtasan natin. Ha? Ito po iniisip talaga natin dahil ito po ay dapat isipin ng mga Pilipino dahil sabi ko nga may mga anak tayo. May mga magulang tayo, may mga kapatid tayo, may mga mahal tayo sa buhay, di ba? Hayaan ba natin na kung mangyari yan, basta na lamang natin mababalitaan? Papayag ba kayo na mababalitaan nyo na lang, patay na nanay mo, patay na anak mo, patay na asawa mo dahil pinatay ng mga Chinese? Di ba? So, kaya mga minamahal ko mga kababayan, sabi ko nga po, tayo po ay mag-isip, no? Tayo po ay mag-isip at gawin natin yung mga nararapat, no? Kaya muli, tulad po sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating bayan. Maraming maraming salamat po.